Na Expire nga ba ang engine oil? At ito ay naitanong lang ni Pops Ariel, ano? At yun nga daw, bakit may witch over campers? Okay, ganito. Pag kayo ay bumili ng engine oil o yung bote ng engine oil, may makikita kayo diyang expiration. Okay, so usually, ang engine oil will last mga more than 5 years naman. Okay, kung nasa bote ha, hindi nabuksan. Now, pag yan ay nilagay nyo na sa engine, mas mapapabilis na yung pag-expire niyan kasi mai-expose na siya sa mga contaminant like yung moisture, yung init ng makina, yung lamig ng makina pag lumalamig yung makina. Kumbaga, nagbabago na yung kanyang structure. So, ngayon, ano yung consequences ano, pag sakali mang hindi kayo magpalit ng oil? So, ang tendency niyan, there's a possibility na mag-i-sludge yan, mamumuo yan. Pag yan ay namuo, pwedeng bumara yan dun sa mga daanan ng oil or pwede rin bumara yan sa ating oil filter. So ano mangyayari? Hindi malulubricate yung mga component. Pag hindi yan na-lubricate, masisira yan. Okay, so pwedeng mag-cause yan ng overheat, pwedeng dahil nga hindi nakaka-penetrate yung oil, so mas mapapabilis yung pag-deteriorate din ng mga ano dyan, yung mga gear o yung mga component natin, ano. So yun mga paps, no, kaya nga dapat sinusunod natin yung interval ng oil na ilalagay natin. Like for example, kung fully synthetic yan, every 6 months o every 10,000 kilometers. At kung mineral naman yan, every 5,000 kilometers or every 3 months. Actually, hindi naman kailangan isakto ninyo. Pwede nyo namang i-extend ng konti yan. Kaya nga minsan, pag tumawag kayo sa kasa, halimbawa, for 5,000 kilometers, pag tinawag niya, minsan papayagan pa kayo. Sige sir, pwede nyo namang extend hanggang 5,500. Huwag nyo lang papalagpasin hanggang 6,000. Okay pa yung warranty niyan. Kumbaga, may extension naman yan. Hindi naman saktong-sakto yan. Okay? So yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber na aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane para ma-notify kayo sa mga susunod pang video. Salamat pala Sir Ariel, ano, sa pag-ask nitong question na to. Paki-like na lang mga paps.